Ayan, so ito na nga yung uh, bagong uh, balita, no? Breaking news talaga na matatawag ito dahil uh, inaffirm po ng uh, Supreme Court yung kautusan ng uh, Commission on Audit na hindi nararapat, illegal, irregular o kung anumang tawag doon sa kanilang desisyon, no? Uh, yung eighty-three point four million pesos kasi na inilabas, ginamit ng mga opisyal, no, ng uh, Philhealth, no, para sa kanilang educational allowance sa uh, assistance, sa mga birthday gifts, at kung ano-ano pang mga bagay-bagay, no, kung saan nila ginastos yung eighty-three point four million pesos. Imagine nyo, napakalaking halaga nito guys, no? At uh, sabi ng uh, C O A, irregular ang paggamit nito ng uh, pondo, no? Sila rin ang nagtatakda na ng sarili nilang uh, uh, sahod, yung mga official nila, sila na yung nagtatakda. Sila na yung nagsasabi kung magkano ang sasahurin ng kanilang mga uh, subordinates, no? Ang trabaho lamang po ng uh, uh, Philhealth officials is i-manage yung kanilang pondo. I-manage in a sense na hindi sila yung nagdidikta. Pero ang nangyayari po sa budget na ito noong panahon po ito, no, ni uh, President uh, Benigno Simeon PNoy Aquino. Ayan. So, uh, nakakapagtaka na binabatikos ninyo yung uh, panahon ni uh, President Rodrigo Roa Duterte. No, eh panahon po ito ni uh, uh, President uh, Benigno Simeon PNoy Aquino na kung saan ay napaka uh, kumbaga ano ba yung pagkakakilala ninyo kay uh, sa administrasyon ni PNoy? Walang kinurakot. Okay, so tahimik kasi. Kasi nung panahon niya, malakas pa masyado. Malakas pa po masyado yung grupo ng mga dilawan. Ibig sabihin, masyado pang madumi, masyado pang, uh, kumbaga, uh, nagtatakipan pa yung mga namumuno ng bawat uh, ahensya ng uh, pamahalaan. Di ba hanggang sa COMELEC nga, di ba? Kasama na nga dyan si uh, uh, Attorney Rowena Guanzon, di ba? Yung parang si Attorney Rowena Guanzon, kung inyong matatandaan, appointee po siya, no? Appointed po siya ng uh, dating uh, Pangulo ng Republika ng Pilipinas, nanay po ni President Benigno PNoy Aquino, ang nag-appoint sa kanya sa Cadiz City bilang mayor. At nung naging uh, president si uh, uh, PNoy, ay inappoint niya uli si uh, Commissioner Rowena Guanzon sa COMELEC para maiwasan, para mapigilan yung mga tao, yung mga uh, naghahangad na maging pangulo, no, na pum- makapasok sa uh, pamahalaan. 'Di ba? Hinarangan nila yung pagpasok ni uh, uh, President Rodrigo Roa Duterte, pina, binawalan nila yung pagpasok ni na Miriam Defensor Santiago, ni uh, President uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayan, so uh, nung nagising na yung mga Pilipino, no, binigyan nila ng pagkakataon na linisin ni uh, President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior yung kanyang pangalan. Ibig sabihin, kumbaga nagtiwala ang mga Pilipino, no, ang thirty-one million Filipino, nabigyan pa ng pagkakataon si President Bongbong Marcos Junior para malinis yung kanyang pangalan, ay nawala, no, sa COMELEC si uh, Commissioner Rowena Guanzon. So nawala din yung ilang opisyal, no, yung matataas na opisyal sa uh, Supreme Court. 'Di ba? Kung inyong matatandaan, na hindi ko nababanggitin yung mga pangalan ng mga opisyal na yun, matataas po yun. So, yun na nga, nung naubusan na ng galamay, ng kapit sa iba't ibang ahensya, sa iba't ibang opisina ng gobyerno o pamahalaan, ang mga dilawan o grupo ng mga dilawan o grupo, sabihin na natin grupo ng mga Aquino, ay naglalabasan na ang katotohanan. Okay? Nung panahon nga po ni uh, President Rodrigo Roa Duterte, ay pinag-aralan niya, no? Iniutos niya na tanggalin ang korupsyon. At yun na nga, no, during the time of President uh, Rodrigo Roa Duterte, may nakita ang Commission on Audit na katiwalian sa Philhealth. At uh, dito nga ay nawawala yung higit uh, eighty million pesos. So sa pag-aaral at investigasyon na ginawa ng Philhealth, uh, ng, ng C O A rather, ay irregular. Irregular, hindi tama, hindi naaangkop yung paggastos o paggamit ng pondo ng Philhealth. Kaya nga napabalita na magsasara yung Philhealth dahil naubusan ng pondo. Okay? So sana sumapat yung ating budget. Sana hindi tayo nagkaunda utang-utang ng napakalaki noong panahon ng COVID. Kung hindi nawala, kung napalaki pa masyado yung pondo ng Philhealth. Ayan, so by the way, hanggang ngayon mga kaibigan ay hindi pa rin na uh, lumalabas yung sinasabing ten uh, million. No, yung ten million na pondo ng uh, Philhealth, hindi pa rin yun na sinasabing kinuha di umano ng uh, opisina ni uh, Senator Risa Hontiveros noon. So anyway, hindi natin pag-uusapan yun. Let the court uh, investigate this matter. At uh, yun na nga, ang nakapagtataka dito, imagine kahit birthday gift, Christmas gifts, sagutin ng Philhealth. Ibig sabihin, yung pondo nila ay para lang sa birthday gift. Diyos ko po, parang gusto ko na rin magtrabaho sa Philhealth para every birthday ko, meron akong milyones. Hindi na po ano yun eh. Hindi na po sakop ng uh, gobyerno yun, yung pa-birthday ng mga kamag-anak nila, mga, mga anak nila o mga kapamilya nila, mga opisyal sila, palibhasa sila yung nasa posisyon. So akala nila ay laging bilog ang mundo. Akala nila ay uh, uh, kaya nilang patakbuhin, no, ang daigdig, ang Pilipinas. Ayan, sa, sa loob ng uh, habang buhay hanggat tayo ay naririto. Ayan, so yun lang guys, no. Uh, kudos to uh, the uh, Supreme Court for their decision. At uh, yun na nga, ay uh, inatasan na ng Supreme Court. Yun, kataas-taasang hukuman na po ito mga kaibigan, mga katungkod. Ibig sabihin, yung kanilang uh, uh, order is final and executory. Ibig sabihin, kailangang sundin, kailangang sumunod ng mga opisyal na ito ng Philhealth. Pinapasoli sa kanila yung halaga ng pera na nawala noong panahon ni President Benigno PNoy Aquino. Imagine, that's eighty point four million pesos. Napakalaki nun. So ang tanong dito, wala bang kulong? Refund lang ba?